Hindi rin nakaligtas sa bagsik ng Bagyong Opong ang Cebu. Yan ang umaarangkadang balita ni FMR News Cebu correspondent Clark Pasuit. Clark, kumusta na ang sitwasyon dyan sa Cebu?
Yes, Niña, buong araw na naging makulimlim dito sa Cebu na sinamahan din ng malakas na bugso ng hangin at panakatang ulan. Karamihan sa mga Cebuano, Niña, ay piniling manatili sa kanilang mga tirahan, bugso ng malakas na pag-ulan at masungit na panahon na dala ng Bagyong Opong. Ngunit kahapon pa lang ay nagsimula ng manalasa ang bagyo, lalo na sa northern part ng Cebu kung saan maraming mga ari-arian ang nasira.
Malakas na buhos ng ulan at bugso ng hangin. Yan ang naranasan ng mga residente sa Isla ng Camotes sa Cebu kahapon ng hapon nang nagsimula ng maramdaman ang bagsik ng Bagyong Opong. May mga bahay na pinasok na ng tubig. Nagsilutangan rin ang mga paninda sa mga tindahan. Kanya-kanya naman sa paglikas ang mga residente sa mga evacuation sites sa barangay. Kaninang madaling araw, binayo rin ng malakas na alon ang Cebu City. Matapos manalasa ng bagyo, agad namang nagsagawa ng clearing operations ang mga otoridad sa Northern Cebu. Nagsitumbahan ang mga punong kahoy sa gitna ng kalsada. Ngayong araw ay suspendido pa rin ang lahat ng klase sa Cebu City at buong Cebu Province. Aabot naman sa mahigit 800 individual ang na-stranded sa Central Visayas matapos kanselahin ang mga biyahe. Samantala, isang mangingisda naman ang patuloy na pinaghahanap ng Philippine Coast Guard matapos mai-report na na-missing kahapon ng hapon. Pansamantalang itinigil ang search and rescue operations dahil sa masungit na panahon. Kaninang umaga, natagpuan na ang mangingisda na kinilalang si Eric Tindog. Sinasabing kumapit siya sa mga mangroves upang hindi matangay ng malakas na alon. Sa bayan naman ng San Fernando, nagulantang ang mga residente ng barangay Tabionan nang bigla na lang silang ginising ng dumadagundong na ingay kasabay ng malakas na ulan kaninang alas 3 ng madaling araw. Yun pala ay gumuho na ang lupa sa gilid ng kalsada. Natabunan ng gumuhong lupa sa gilid ng kalsada ang isang hardware at gasolinahan. Maswerte namang walang tao sa loob ng dalawang establishmento nang gumuho ang lupa.
Niña, ayon sa MDRRMO, kahapon nagsimula ng ulan dito sa Cebu na siyang posibleng dahilan kaya lumambot at gumuho ang lupa. Mula sa FMR Cebu, Clark Pasuit ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Maraming salamat, FMR News Cebu correspondent Clark Pasuit.